Ayan, ang dami. Yay. Dami galing sila sa ano, sa labas. Kasi parang ano to. Malalaki na magdidi pa sila oh. Me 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 me. laki nito ah. Me, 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 Hey. Hello. Dami mo ah. Dami mo ah. Ano? Ayan. Ang lalaki ah. Ayan ah. sila. Ilang libo na kaya to. Hala. Malaki na siya, nagdidi pa oh. Uh. Walang hiya. <laughs> Walang hiya, nagdidi pa. Hello, I can touch you. Ne. Huwag magalit ha Hello, hello, hello. Itong maganda. Halik ka nga rito. Hey. Shh. Karupa. Tali. Hmm, ganda no. Nakatingin sila. Pag nakatingin ang isa, lahat sila nakatingin. Agoy, you know. Na lagi ek si si video kerjalah.

哎，对呀，对对对。